Hello, what's up? Good day. Itong Chief of Staff natin, palagi na lang nagpa-interview po sa mainstream media. Eh, palaging sinasabi niyang ano, defend the Constitution. Bakit? Walang mga tao sa Constitution? Ano ang mandato nyo? Di ba serve and protect? O ano na ngayon? Parang isang tao lang kasi ang pinoprotektahan nyo eh. Sana sa araw na to maka ano na kayo. <clears throat> Excuse na ka, makadesisyon na talaga kayo. Oh, ayan, ang daming generals na kasamahan mo na mamatalino yan. 'Di ba lumapit sa iyo? Alam kasi nila ang mandato ninyo. Ito, palagi kang nagpapa-interview, constitution, constitution, eh, ayaw kang sumali sa politika eh. Bakit politika pa ba yung ano? Kitang-kita ng ebidensya, kasamahan nila ni ano si Zaldy Co sa ano sa si Romualdez na yan. Ipinakita na ni Zaldy Co lahat. Itong tatlong to, ang pinaka parang mastermind talaga to. Kaso itong si Zaldy Co eh parang ano na eh, binulgar na talaga niya lahat eh. Yan ang totoo diyan. O ngayon, ano, Chief of Staff? Ano sa paningin mo? Baka nakakuha ka na ng ano diyan, ng mga ebidensya. Kailangan mag-decide ka na sa araw na to. Yan talaga ang ano diyan, ang pinakamasakit ang ito. Kung nakatanggap na ang isang tao na parang nabusala na, hindi na makakita, hindi, wala nang bibig, no? Di ba? Wala nang bibig. Talaga parang deadman na lang kasi parang wala kang pamilya eh, may pamilya ka naman na chief of staff, di ba? Oo, di ba? Kawawa rin talaga ang pamilya mo. O baka nakatanggap ka na diyan. Yan ang tanong sa iyo. Bakit ang tagal mo mag-withdraw of support? Kasi ang dami ng pananawagan diyan, kasama mong general, eh, pinuntahan ka na diyan eh, si Pokis eh, yung iba pa, madami sila. Yan, kailangan mag-decide ka na sa araw na to. Huwag na yan konstitusyon, konstitusyon na yan kasi hindi magiging konstitusyon yan kung walang mga tao. Taong bayan, kitang-kita ang ebidensya na nandyan na andyan na talaga. Sinusuka na ng binulgar na ng kasamahan nila. Oh, di ba kailangan sa araw na to makapagdesisyon ka na, kawawa na talaga tayo eh. Lantara na kahit na lahat na ahensya ang tagal mag-approve ng mga ano pangangailangan ng mga tao kasi wala nang pundo eh, naubos na eh. Kawawa na talaga, kawawa na talaga guys ang bansa natin. Ito na lang ang last kong masabi kay Chief of Staff natin yan talaga sir, sa araw na to sir. Kailangan makapag-decide ka na sir. Sinasabi mo konstitusyon, konstitusyon na yan. Huwag kang magsagi ng politiko, politika. Kasi ang politika, totoo yan na politika. Kaso ang ebidensya andyan ay politika pa ba yan? Ang dami ng ebidensya. O, yan lang muna guys. Kailangan maka-decide na sa araw na to. Thanks for watching. God bless us all. God bless Philippines. Thank you so much.